Paraan para alisin ang mga mantsa at dumi mula sa mga sneakers, sapatos, at marami pang iba. Magulat ka sa epekto ng timplang ito. Para simulan ang simpleng paraang ito, kakailanganin natin ng malaking lalagyan. At sa lalagyan, idagdag natin ang kalahating tasa ng dish soap. Gagamitin ko ang brand na ito, pero malaya kang gumamit ng kahit anong brand na gusto mo. Ito mahalaga ang detergent para sa paraang ito ng paglilinis, dahil ito ay direktang nakakatulong sa pagtanggal ng mantika. Susunod, gagamitin din natin ang dalawang kutsara ng baking soda. Ito ang mayroong isa sa mga pangunahing elemento sa timpla, salamat sa mataas na alkaline na epekto nito. Idadagdag din natin ang puting suka. Parehong dami ng dish soap, kalahating tasa. Sa pakikipag-ugnayan ng baking soda, ang suka ay lilikha ng isang effervescent na timpla na nagpapadali sa pagtanggal ng dumi at mantsa kapag nagsisipag-scrub ng mga sneakers at sapatos. Duda ako na nakakita ka na ng ganitong kalakas at epektibong timpla. At para matapos, idagdag na natin ang seventeen onsa ng tubig. Pagkatapos, haluin lang ito ng isang huling beses at ang ating maliit na timpla ay handa ng gamitin. Ang dami na ginagawa natin ay perpekto para sa paglilinis ng isang pares ng sapatos. Kung mas gusto mo o kailangan mong linisin ang higit pang mga bagay, maaari mo lang dagdagan ng doble ang mga sangkap. Ang paglilinis gamit ang timplang ito ay napakadali. Sa ganitong paraan, madali mong maaalis ang lahat ng mantsa at dumi mula sa iyong mga sapatos. Gamitin mo lang ito sa tradisyonal na paraan, basta't nagsisipag-scrub gamit ang espongha o brush. Pero sa timplang ito na ginawa natin, magiging mas madali ito. Simula nang ginamit ko ito sa bahay, hindi na ako kailangang mag-scrub ng sapatos ng mabuti muli. Lalo na ang gumastos ng pera sa mga mamahaling produkto. Yung dahil sa mga kaunting sangkap na palagi nating mayroon sa bahay, makakamit natin ang magagandang resulta. Dito, ipinapakita ko gamit ang isang pares ng sapatos. At makikita natin kung gaano kadali linisin sa lahat ng mga lugar kung saan ko ina-apply ang timpla. Ang pagkakaiba ay talagang kahanga-hanga. Tingnan mo yan. Pagkatapos, ilapat ito sa buong sapatos. Alisin lang ang labis na produkto. Yung para dito, maaari kang gumamit ng tubig o kahit isang piraso ng tela, at sa ganitong paraan, magkakaroon ka ng iyong mga sapatos na parang bago. Subukan mo ito sa bahay, sigurado akong magugustuhan mo ang resulta. Kaya ayun na, sana nagustuhan mo ito. Kung nagustuhan mo ito, ibahagi mo ito sa iyong mga kaibigan. May isang tao magiging masaya malaman ito. Na dahil ang mga puting sapatos at sneakers ay napakakaraniwan at madalas na nagiging marumi, at sa madaling gawin, mura at epektibong timpla na ito, sino man ay maaaring gawing puti muli ang kanilang mga sapatos. Salamat sa panonood. Kita-kits sa susunod, mga kaibigan.